Hey, yo, good day mga idol. Meron lang akong sasagutin sa mga nagtatanong sa akin mga idol. Yung mga butchers na idol natin, mga followers natin dyan mga idol. Yung mga nagtatanong sa akin na nasasagot ko naman sa mga comments, pero hindi lahat mga idol. So ngayon, sasagutin natin yung mga tanong nila. Ni eto, example kay Jupel. Idol, good day. May hiring pa rin ba dyan ngayon sa NZ for butchers? Ayun, sasagutin natin yan. Ang sagot natin dyan mga idol is, meron naman mga hiring dyan, mga butcher. Pero madalang na kasi yung pagpasok dito ng mga butchers mga idol. Kasi simula nung February 28, 2023, medyo humina na talaga. Mapapansin nyo naman yan sa mga nagpo-post dito sa mga group natin. Yung mga group ng mga butchers mga idol, medyo talagang humina na. Simula nung February 28, 2023 dahil nagtaas na ng minimum wage or yung per hour ng New Zealand, yung may mga hawak ng 3 years visa or yung mga bagong may hawak ng 3 years visa is 29 na simula nung February 28, 2023. So doon medyo humina na yung hiring dahil nga tumaas na naman yung minimum wage. Syempre si company mga idol, nung nakaraan lang, before February 28, 2023, $27 pa yung per hour. So nag-start yan ng last 2022, I think July, nagtaas sila ng $27 per hour. So after na a month mga idol, ang February 28, 2023, so ilang buwan lang yun mga idol, nagtaas na naman sila ng per hour dito sa New Zealand. So tingin ko mga idol, dahil doon sa pagtaas ng per hour ng New Zealand is bumagal yung hiring ng mga butcher mga idol. Pati naman lahat ng mga ano dito, yung mga trabahong para sa mga migrant na katulad natin mga idol, medyo bumagal talaga mga idol kasi $29 na yung per hour. So syempre, masyado mataas na yun, medyo nag-aalangan na rin yung ibang company. At isa pa, dagsa kasi yung application dati na mga residency ng mga butchers dito dahil simula nung pagpasok ng mga $27, yung may mga 3 years visa ng $27 per hour, dagsa talaga yung mga butcher dito. So hindi ko lang sure kung ang dahilan nila ng mga company is nagtaas yung per hour ng New Zealand or marami ng trabahador or full manning na dun sa mga company na ina-applyan natin mga idol. So bibigyan ko ulit kayo ng update sa mga susunod na araw mga idol. At yun lang muna yung masasagot ko sa inyo mga idol dahil dyan sa mga tanong nyo mga idol, ayan, sinasagot ko na sa inyo mga tanong nyo mga idol kung may hiring pa. Ang sagot ko lang naman dyan, medyo bumagal dahil dun sa $29 na ang per hour. So, yung iba nakatanggap na ng $29. Nakakuha ng mga $29 dito mga idol, yung mga bagong dating dito mga idol. Ilan-ilan pa lang ang mga butcher na kilala ko na nakakuha ng 3 years visa with $29 per hour mga idol. So, iilan-ilan pa lang yung mga kilala kong nakapasok dito na $29 ang visa nila. So, doon yung makikita na bumagal talaga yung application o yung mga hiring ng mga butcher dito mga idol. So, FYI lang mga idol, hindi lang sa butcher ang bumagal ang mga hiring dito mga idol. So, panglahatan yan mga idol kasi tumaas nga yung per hour ng ilang months lang yung pagitan. So, yun. Siguro yun ang mga dahilan kung bakit bumagal yung mga hiring dito mga idol kasi napakabilis talaga. Tsaka isisingit ko lang mga idol. Yung mga lokal kasi dito mga idol, yung mga minimum wage mismo dito sa NewZealand, yung mga residents dito or yung mga nakatira dito, yung mga lokal dito, yung mga trabaho nila dito is nasa 23, 24 lang ang per hour mga idol.
Naman yung
Tayong mga migrant or yung mga migrant na papasok dito mga idol, nag-uumpisa agad sa 3 years visa na $29 per hour. So, doon napakalaking agwat agad doon sa wage ng mga nakatira dito, yung mga lokal dito. So, ayun ang tingin ko na parang medyo alanganin. Pero syempre natupad yung $27 na nakapasok dito yung maraming Pilipino. Yun, maganda yun. Yung mga naging residency dito, yung mga naging resident dito. So, syempre napakarami nun na kasama yung mga pamilya. Dumami na talaga yung tao dito simula nung one of residence visa nung 2021. At yun, siguro ang magiging reason kung bakit medyo bumagal ang mga hiring dito mga idol. So, yun lang muna mga idol. Share nyo itong video and ilalagay ko yung link nung dati kong vlog about dun sa per hour nung February 28, 2023. So, ilalagay ko lang dito yan sa link mga idol. God bless sa inyo mga idol. Good night.